Hello guys! For today's video ay kakaibang palaka ang ipapakita ko sa inyo. Watch until the end.
Please subscribe Caridad Official TV.
Ngayon lang ako nakakita ng palakang ito, guys. So ang tawag sa palakang ito is Calophrynus sinensis Peters 1867, isang amphibian species of the world. Ito ang tinatawag na Philippine Sticky Frog. So matatagpuan daw ito sa Mindanao Island, Philippines. Totoo naman guys, kasi taga Mindanao ako. Hindi nga lang sinabi dito yung exact location kung saan sa Mindanao. So at least, totoo yung sinabi, nakasulat dito sa Google na matatagpuan ang frog na to sa Mindanao. So kakaiba siya guys kasi parang golden color na frog. So kaya ko binidyohan kasi kakaiba siya. So ito lang muna yung ihahandog kong video sa ngayon guys kasi wala talaga akong ibang mai-video. Huwag niyong kalimutang i-like, share, comment at subscribe. Caridad Official TV. Hanggang sa muli and God bless us all. Thank you so much.